thirty-five Filipinos and one Palestinian spouse are set to arrive in Manila on Friday after leaving war-torn Gaza through the Rafah border.
Filipinos who've come home from Israel are mostly migrant workers, but Filipinos from Gaza, their wives and children of Palestinians. In other words, Gaza is their home.
Akala ko hindi makakasama ang aking asawa, gawa ng wala siya sa list. Nagsamantala lang na sumama naman at nakalusot naman.
Of course, my mother, my father, my brother, that all exist here.
Pareho. Sabay kaming lumabas ng border, parehas na wala sa listahan. Alhamdulillah, naka maipilit na makalabas.
Nandun pa yung ano ko, husband ko, saka yung panganay ko. Yun nga, hindi nakalista yung pangalan.
Nag-aalanganin siya.
Kailanganin, baka pabalik. Di ba masakit yun as uh, napunta ka sa border tapos pinabalik ka. Anak ko rin, hindi na rin sumama.
Wala rin pangalan yung anak.
Nandun, nakalista yung anak ko. Pero siyempre, tatay niya yun eh. Sabi naman ng asawa ko, lumabas kami lahat. Eh, ayaw naman ng, uh, ayaw ko nang lumabas. Sabi ko, kayo na lang mga anak ko lumabas. Kami na lang maiwan ng tatay mo. Ayaw din naman ng panganay kong anak na lalaki kasi gusto niya, mas safe din yung nanay niya.
May tindahan akong maliit. Yun, nagtutulungan kami ng asawa ko po.
Ah, sa bahay lang po kami.
Husband mo naman ay?
Ay, professor po sa university.
Teacher din po sa university, pero mag-retire na po siya this year. Kaya nga ayaw niyang umalis.
Kung paano dito sila mag-alaga ng baby, gano'n din naman po sa Gaza. Parehas lang din. Talagang ano lang sa Gaza, yung pamilya is talagang more on ba- family bonding pagka walang pasok sa trabaho, ganyan. Uh, mga sim- simple lang, lalabas, tabing dagat, wala naman kasing mall sa Gaza. Tabing dagat lang talaga libutan ng mga pamilya-pamilya pagka walang pasok. Siguro mga after ilang araw lang, wala nang tubig. So yung mga bata, pagka ano, naliligo kami lahat every four days, three days, ganyan kung tatlong tabo, minsan, basta yung bang malinisan lang, parang kahit hindi na nga malinis, yung parang maging presko, maraming pakiramdam mo kasi yung mga bata, hindi mo naman po pwede hindi, lalo yung mga bata, di ba nagdudumi po, naglalaro, ganyan. Kami, matanda, siguro mga ano-ano na lang, hila-hilamos na lang, ganyan, ano yung paglalaba ng damit. Ipunin ko yung pinagliguan ng mga anak ko, tapos doon ko kukustin yung mga damit, tapos babalawan ko ng isang banlaw, kahit na yung bang pinagbanlawan yan, medyo maano pa, okay na yan, importante na nalabhan kahit papano. Mahirap, kasi tubig is, di ba walang kuryente, basta may tubig, di po ba? Eh, nung po nagka-war, wala pong ano, wala na, as in, wala pong nag-aaral, sa bahay lang. Hindi na po pwedeng malayo sa mga bata kasi may, may bomba, may ano. Lagi kami nakareding tumakbo. Minsan di mo alam kung magigising ka ba kinabukasan, kung may bobombahin ka na ba mamaya o ano. Kaya sabi ko nga eh, inshallah, matapos na yung war.
This year, uh, Christmas celebrations are cancelled in Bethlehem, and for obvious reasons. Uh, all the heads of churches in Jerusalem decided that Christmas celebrations will be mainly uh, prayers uh, with no uh, festive celebrations. Uh, we thought of what does meaning of Christmas for us as Palestinians, and what message do we want to send to the world about the meaning of Christmas uh, today. So we came up with this uh, idea of a manger in the midst of a rubble, resembling uh, a destroyed house in Gaza, and uh, the child Jesus, uh, as a child, was under uh, the rubble. To us, this is a message that uh, Jesus identifies with our suffering. He is in solidarity with those who are oppressed. He's in solidarity uh, with those uh, suffering. So it's a message of comfort and hope to us. But it's also a message to the world that this is what Christmas looks like in Bethlehem.